Hi mga lodi, magluto kami ngayon ni YP ng cassava cake para sa snack namin ngayong hapon at saka baunin namin sa trabaho bukas. Ayan, nagmix siya ng tatlong itlog para panghalo dun sa cassava cake. Naglagay siya ng asukal, evaporated milk, condensed milk, coconut milk. Ilagay na rin yung itlog. At saka yung melted butter. I-mix ng mabuti hanggang sa lumapot siya. Ayan na mga lodi, finished product na. Kainan na.
Yung season 2 hindi pa tapos.